Samantala, puntahan natin si Elena Luna sa Quezon Province via phone patch. Elena?
Maraming salamat, Princess. Ginawaran ni Pangulong Aquino ang ilang mga barangay dito sa lalawigan ng Quezon ng kauna-unahang Seal of Good Housekeeping for Barangay Governance. Ang Seal of Good Housekeeping ay inisyatibo ng yumaong si DILG Secretary Jesse Robredo. Kinikilala nito ang mga hakbang na ginagawa ng lokal na pamahalaan para mapabuti ang pamamahala at pangangasiwa sa kanilang lugar. Nagwagi bilang Best District Level ang Barangay Matipunso, San Antonio, Quezon. Dahil nahigitan nito ang mahigit 160 na barangay sa 2nd District, tatanggap ang Matipunso ng 1.5 million pesos na halaga ng proyekto. Ginawaran din ng parangal ang iba pang barangay, kabilang na ang mga tumanggap ng consolation prize na 100,000 pesos na halaga ng proyekto. Marso, sinimula ng screening ng mga barangay sa pangunguna ni Quezon 2nd District Representative Irvin Alcala. Kasunod ng awarding ceremony ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng Liberal Party. Si Pangulong Aquino ang chairman ng partido habang presidente naman nito si incoming DILG Secretary Mar Roxas. Nanumpa sa harap ng Pangulo ang 12 board members, 39 na municipal mayors, 2 city mayors at 322 na councilors ng lalawigan. Bago pumunta ng Lucena City ang Pangulo, dumaan muna siya sa Candelaria para sa inaugurasyon ng Bypass Road. Ang 7.5 kilometrong kalsadang ito ay magiging gateway sa probinsya para mas mabilis na maibiyahe ang mga goods patungong Quezon. Sa tulong ng kalsadang ito, higit na maisusulong ang paglago ng ekonomiya at pagdating ng mga turista sa lalawigan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna mula sa Lucena City, Quezon.